Black rice and red rice dito sa probinsya mismo. Siyempre, doon tayo matutulog sa bahay natin, ano, sa ating mahal na ina. Yan, kita nyo ba yan? Okay.
May anim na anak, di pa kaya pakainin.
Anim na ang anak. Dati lima lang, anim na. Medyo brown. Tapos merong black and white ang color. Meron. Ayan mga ka-Onyx. Papunta tayo ngayon sa probinsya ng Occidental Mindoro. So kasalukuyan tayong bumabiyahe mula rito sa Oriental Mindoro. Siyempre kasama natin yung ating pilot, si Aner. Yan, masyadong seryoso, ano? Ah, galing tayo ngayon sa Calapan City at pumunta tayo ng Victoria, Oriental Mindoro. Kumuha tayo doon ng mga sari-saring mga seeds, no? May mga dala tayo ngayong mga uh, pigmented rice seeds. Meron tayong black rice, brown rice, and red rice. At meron tayong mga organic vegetable seeds na dala ngayon at i-deliver natin, no, for distribution sa probinsya ng Occidental Mindoro para sa mga organic farmers. So abangan natin mga ka-Onyx, no? Siyempre, pagpunta ng Occidental Mindoro, alam naman natin, andoon ang ating mahal na ina, kaya madadalaw natin siya, makikita natin mamaya. Tignan muna natin ito mga ka-Onyx. So kita niyo ba yan? Yan. So maraming mga saging din na harvest dito sa Oriental Mindoro, lalo na dito sa bayan ng Bongabong. Nasa Bongabong na tayo sa kasalukuyan ngayon, ano? So ganito yung mga sitwasyon dito. May mga pwedeng uh, sumakay sa taas ng, uh, ng jeep. Ayan, kita nyo ba yan? Okay. Ang dami nilang uh, saging sa taas, ano? Ayan, tuloy tayo mga ka-Onyx. So, yun. So, merong good news tayo, no? Ang ating mahal na ina. Makikita natin syempre yung ating di mga alagang aso ni Kainags doon. Sabi ng aking mahal na ina, no? Nanganak na raw si Coffee. So, merong limang anak. So, tignan natin, sino kaya ang tatay nun? So, medyo matagal na rin nating hindi nabisita si Coffee at si... Sino nga ba yung isa nating aso doon? Nakalimutan ko ng pangalan. <laughs> Si Coffee at si <laughs> yung itim. So, mamaya <laughs> naalala mo ba yung pangalan ng itim? <laughs> Si Coffee at yung kanyang kapatid. Tignan natin mamaya mga ka-Onyx pag uwi natin sa bahay, ano? Baka maya habulin na tayo ni Coffee kasi may anak na siya. Pero dati-dati naman hindi talaga yun maamo sa atin, ano? Yung isa yung maamo sa atin, yung maitim. Ako, nakalimutan ko na kaagad yung pangalan. Kailan lang tayo nang galing doon, makakalimutin talaga. Okay? So, see you mga ka-Onyx mamaya.
Narito na tayo ngayon sa Bulalacao at paglampas nito ay Magsaysay Occidental Mindoro na. So nakita natin kanina, no, uh, inaayos yung mga kalsada. So nilalaparan yung magkabilang uh, kalsada para maging uh, maluwag siya para sa mga commuters dito. Pababa na po tayo ng Magsaysay at makikita natin, ano, ito yung Magsaysay. Even San Jose, kitang-kita natin dito sa taas. Yan. Ito yung boundary ng Bulalacao at Magsaysay. Itong uh, matarik at mataas na kabundukan na ito. So ngayon, pababa na tayo. Medyo delikado lang talaga sa lugar na to. Kaya dahan-dahan lang yung ating uh, pagbaba. Dahil dito marami talaga nadidisgrasya dito mga ka-Onyx, ano. Yan. Okay, maya-maya lang ay nasa Magsaysay na tayo. At mamayang gabi, syempre, doon tayo matutulog sa bahay natin, ano, sa ating mahal na ina. Para makapiling naman natin siya at makasama natin siya. Syempre, excited na rin ako makita si Coffee, no? Yung anak niya. So, gaano kaya kaganda yung anak ni Coffee? At gaano kaya katapang si Coffee mamaya pag nakita tayo na baka isipin niya na kunin natin yung kanyang anak. Ito malalaman natin yan mamaya mga ka-Onyx. Ito mga ka-Onyx, no, makikita ninyo. Isa ito sa mga nadisgrasya rito, itong truck na to, no, tumaob dito. Kita nyo ba yan? Talagang tumaob siya, no? Grabe, oh. Grabe yung nangyari sa kanya.
Ano pa, hindi pa nakakita rin isa.
So, itong isa nakikita natin, medyo nahirapang umakyat. Kaya, naka-standby lang siya, no? Baka nasiraan lang rin. Yan. So, nakalampas na tayo mga ka-Onyx at kasalukuyang umuulan ngayon dito sa Magsaysay Occidental Mindoro. So, nakita natin ang dami natin mga nadaanan na nagkaroon ng problema ng mga sasakyan dahil nga sobrang tarik, sobrang dulas at delikado yung lugar na to dito sa may Bulalacao Magsaysay na boundary na bago ka makarating sa kabila ay ganong kataas at ganong katarik, kadulas ang dadaanan natin na mga daan. Pero mabuti na ngayon mga ka-Onyx, no, before nung bata pa ako, talagang hindi yan sementado, ano, putik. Pag tag-ulan talaga hindi mo madadaanan, talaga ang bumabao ng mga gulong kaya kalimitan Sa dagat dumadaan mula sa San Jose or Magsaysay, umiikot, umiikot, bangka ang sinasakyan papunta ng Bulalacao. Pero at least ngayon, kahit paano ay dire-diretso na tayo, sasakyan pwede nang dumaan dyan. Kaya lang, kailangan syempre mag-ingat kasi sobrang delikado. Okay, dito na tayo sa Magsaysay ngayon. Nag-drop by muna tayo dito mga ka-Onyx, no? At nagpapahinga muna tayo, nagmimerienda. At tapos lang natin mag-deliver ng mga black rice and brown rice dito sa ating uh, mga organic farmers dito sa bayan ng Magsaysay. So habang nagpapahinga tayo, bago tayo umuwi sa bahay natin sa San Jose. So nagmerienda muna tayo dito, kasama natin yung ating mga kasama. Ayun sila, oh. Malayo sila sa akin eh, kaya mag-isa lang ako rito. So dito muna tayo mag-relax. Yan. Bago tayo bumalik sa bahay natin, bago tayo pumunta sa ating mahal na ina. So dito lang tayo nagre-relax para mawala yung pagod natin sa buong biyahe natin, buong maghapon. So nanggaling pa tayo ng Calapan, kaya medyo malayo pa yung ating pinanggalingan. Medyo pagod yung ating grupo. Yung dalawang kasama natin nandun lang sa kabilang part, yun sila. So hintay lang tayo magmerienda. Siguro, hindi ko alam kung anong prepare ng mga kasama natin, o kung pansit or uh, sandwich. So kain muna tayo rito bago tayo dumiretso ng San Jose sa bahay ng aking mahal na ina.
Ah, sige.
Ha?
Huwag na.
Ano ba yung totoo?
Dinideliver na po natin yung kanilang mga uh, black rice and red rice dito sa probinsya mismo.
Ito lang? Isa lang 'to?
Yan. So yung ibang mga black rice ay naibigay na po kanina sa ibang mga farmers sa Magsaysay. So ngayon, dito naman natin i-deliver yan sa probinsya, sa bayan ng San Jose.
twenty kilos.
Yan.
Isa na lang po.
Okay. Yan po ay di-distribute sa mga organic farmers at yung iba ay gagamitin para sa research study nila. Ayan mga ka-Onyx, no, naihatid na tayo dito ng ating mga kasama. Uh, nakaalis na rin sila. So pupunta sila sa kabilang uh, tawag nun, kanilang accommodation. So dito na tayo sa bahay natin sa San Jose. Ito yung ating mga suha. Oh. Kita nyo, dami pa rin bunga. Kaya lang, Medyo nalagas na yung kanyang mga dahon, ano. So ito yung itsura, marami mga tanim, gulay, makita natin kanina. At si Coffee, iyan. Si Coffee pala yung nanganak. Hello! Coffee!
<laughs> Alangan siya eh.
Oh, Coffee!
<laughs> Alangan siya maglapit eh.
Ano?
Alangan!
Coffee, asan yung mga anak mo? Coffee?
Ay, nako.
Andun sa kusina.
Ah, Coffee.
Natakot siya.
Asan na si Pepsi? Wala na?
Ipakapon niya, ante.
Pinakapon ko na kanina.
Ha?
Ipakapon niya. Ito sa likod, nakatali.
Asan na kung pinakapon mo?
<laughs> Takot na siya magtago aso niya.
Ah, kinapon na raw.
Oo, kanina lang.
Kinapon na raw si Pepsi.
Kaya hindi na magkaanak. Karami-rami anim na anak. Hindi pa kaya pakainin.
Anim na ang anak. Dati lima lang, anim na.
Anim pala eh, sabi niya lima.
Nung umaga.
Ah, kanina umaga meron ulit.
Hindi, nung pagkaumaga.
Ayan si Coffee, no, yung nanganak daw, na alaga ni Kainags na
Siguro
Anim na anim.
aso. So nanganak na siya. Sino ba ang tatay ni, ng mga anak ni Coffee?
Di yun si Pepsi.
Si Pepsi. <laughs>
Kinapon ko na dati niya, pinapakapon ko, ayun ni Sunny Boy.
Si Pepsi po ay kapatid ni Coffee, ano. So kumbaga yung kapatid niya naging tatay ng mga anak niya. <laughs>
Doon, naka, tinali dyan muna kanina. Kanina lang eh.
Ah, kanina lang. So andun siya ngayon.
Kahapon ho, ay baka umulan eh. Nakatali muna.
Ah, sige. Tara, mga ka-Onyx, bisitahin natin yung anak ni Coffee at si Pepsi kung nasaan.
Ay, hindi pa namin natingnan yun.
nasa ilalim ng...
Ay, eh.
Marunong to, nagtago siya bago ng anak.
Ayun! Hello! Pepsi, yun daw yung mga anak.
Ayun, oh.
Kita natin, ano? Ayun, ang anak ni Coffee. Wow, kita nyo ba yan? Ah, ay, huwag mo apakan Coffee, ha? Ayun, oh. Ang cute! one, two, three, four, five. Asan na yung isa?
Anong isa? Ano yun eh?
Napakan ko dito kaina, oh.
Yan.
Gaano yan?
So, makikita ni Kainags yung kanyang alagang aso na nanganak na, si Coffee.
Gadikit-dikit. Anim nga, anim.
Iba-iba ang kulay, oh. May puti, may black and white,
Wala gid. Wala gid puro itim.
Uy, bakit nawala yung isang ano?
brown, may itim.
Hoy, saan ba nilagay yung isang... Ay, <laughs>
Saan, saan?
Asan yung isa?
O yan, oh.
Uy, ang layo na narating nung isa.
Ay! Mm.
baka mo. Oo.
Sa ilalim ng lababo. <laughs> Parang daga lang, oh. <laughs> Mabuti hindi nangangagat si Coffee, oh.
Wala lawan.
Hindi.
Kahit hinahawakan ng mga anak niya.
Huwag mo hawakan yan.
Ayan, oh. Ilagay mo dyan Coffee.
Hmm? Hmm. Hindi na magkain na walang atay.
Wow, ang cute. Yan, kita natin yung anak niya, no?
Hmm. Babae na at lalaki ang hawidan at iyan yan.
Yan. Mm. <laughs>
Mm.
Hello, Coffee. Mm.
Anim gid talagang anak eh.
Ayan, mga ka-Onyx, no, nakita niyo na, no, yung anak ni Coffee. Yung alaga ni Kainags na aso, no, nandito siya sa Pinas. So, nanganak na. Inanakan ng kanyang kapatid, si Pepsi.
Ay, di ba? Si Pepsi nakatali ka na muna.
Pinakapo na ngayong araw.
May hapon.
Pinakapo na ngayong araw ni nanay si Pepsi.
Oh, yan oh. Kaya nakatali siya.
Nasaan na si Pepsi?
Mm, yun oh, yun oh, yun oh, yun oh, yun oh, yun oh, yun oh.
Kinapo na. Ay, ayun, si Pepsi.
Mm.
Pepsi, kamusta?
Yung patali muna at mga isang linggo yata talian yan.
Kamusta?
Mm.
Wala ka ng itlog?
Wala na.
Ay, wala nang itlog si...
Mayroon pa yan, gintalian na ng guma.
Ay, may itlog, tinalian.
Bago pa lang eh. Mga one week yan bago makanak.
Ayos ka lang? Ha?
Para hindi na mag-anak.
Sakit?
Para hindi na mag-anak si Pope. Ay,
<laughs> Masakit? Yan. Oh, yun silang dalawa, oh. Ayos ko lang, Pepsi. Yan, hindi na po manganganak si Coffee. Kasi hindi na siya, kastahan man siya ni Pepsi, ay hindi na siya manganganak, ano.
kawawa naman ito nung buntis, eh laki tiyan.
So, hindi maiwasan kasi alam naman natin mga aso. So, hindi nila alam na,
Uh, pansamantala lang naman yan, mga isang linggo lang. Bitawan na.
hindi nila alam na ano, na tawag dito, incest yung mangyayari sa kanila.
Bitawan na yan, mga isang linggo.
Ayan o, medyo nanghihina si Pepsi, naglalaway kasi nga siguro masakit. Tinalian daw yung itlog.
Ay, nagalaway na.
Tinalian lang para siguro makapuna.
Sakit siguro yan.
Ah, tinatalian lang ba talaga yan?
Walang tali ng guma. Guma na nasti kulang.
Kala ko ba inaano, ino-opera?
Ano?
Ina, kahit sa veterinaryo, ganun din?
Hindi! Hindi ko alam.
Ah.
Ganyan na eh, ginatali lang, no?
Hmm.
Kahit sa veterinaryo?
Hmm. Ewan ko, di pa alam kung paano mag, ano ang veterinaryo. Ang ano kasi, mga ano lang, mga ano lang naman.
Yung asawa niya, ganyan din, talian lang.
Oo. Tali lang rin.
Baka kasi sa Animal Welfare Act, bawal yan.
Ganon.
So, pasensya na mga ka-Onyx ha, hindi ko alam kung bawal o hindi, pero sa awa, parang hindi natin alam kung consider ba yung ganun. Pero yan yata yung practice dito sa pagkakapon
Yan ang ano, kumbaga
Mga
sa Mindoro, yung madalas ko
traditional.
traditional.
nakikita, tinatalian lang itlog para hindi na maka...
Yeah.
Hindi ko pa rin talaga alam kung paano mag...
Tapos, ang mangyayari, pag tinalian,
Matatanggal lang yan siya, mga, pa, pa, di ba, parang namamaga siya. Pag namaga, dilaan niya, di ba, parang maga ano yun, didilaan, pag nagmaga, magasugat yun.
ah, ah, ah,
Tapos, pag nag, ano na siya, dinidilaan niya lang yun hanggang sa paggaling. Kusa lang natatanggal yung bayad na yun.
ah, natatanggal.
Mm. Gagaling lang rin.
Matatanggal yung itlog mismo?
Oo. Gawa ng nahig, nahigpitan na siya ng guma.
Napuputol? Ah, natata...
Ganun na ng mga aso namin na ano, para hindi na makaano baga.
So, ganun pala yun, ano? So, yun yung practice kasi dito mga ka-Onyx, no?
Kusa lang matatanggal.
Pero hindi natin alam kung yan ba ay approved sa Animal Welfare Act.
Hindi kami mag-comment.
Pasensya na mga ka-Onyx, ha, kung... Pero nakikita ko rin kasi sa mga kalsada rito, ganun nga, nakatali lang yung mga itlog ng mga ng mga asong lalaki.
May black.
Coffee, oh, Coffee, lika nga. Ay, mabait pa rin pala si Coffee, ano? Akala natin, akala kasi natin, nahabulin tayo ni Coffee dahil may anak na siya eh. Hindi naman pala, no? Akala natin tatahulan niya tayo ng gusto eh, dahil may anak na siya. Hindi naman eh, no? Coffee, no? Oh, ayan oh, si Coffee, no? Kita niyo ba? Yan. Ano, Coffee? Coffee? Ah. Tapos yun yung anak niya, andoon. Hi mga ka-Onyx, good morning and good vibes sa inyo. Pinakita ko lang sa inyo, no, yung aking picture nung ako ay gumraduate nung college. Kita niyo yung itsura ko, no? Talagang parang laging haggard, nakasimangot. <laughs> Kaya yung picture ko, hindi ganun kaganda yung ngiti ko doon. Okay, andito pa rin tayo ngayong araw sa bahay ng aking mahal na ina. At dito tayo sa kasalukuyan sa aking kwarto, ano, dito sa bahay ng aking mahal na ina. So, tignan natin mga ka-Onyx, no, kung ano na nangyari kay Coffee sa mga anak niya para makita natin na yung mga anak niya na bago ay para makita natin <laughs> yung mga bago niyang mga anak. Tignan ulit natin noong nakaraang araw, tinignan natin, di ba? Ngayon, bisitahin ulit natin siya. Okay, baba tayo rito sa hagdanan kasi nandun tayo sa may pangalawang second story, second floor.
Kilong bigas na galing po sa A G D.
Tignan natin si Coffee. Coffee! Coffee! Nako, wala si Coffee. Coffee! Ayun! Andun si Coffee, nakikikain kay <laughs> kay Pepsi. Ayun po si Pepsi, oh. Oh, bumugalaw lang yung buntot niya. Pepsi, kamusta ka dyan? Yun, si Pepsi. Okay, Pepsi, hello. So, tingnan natin si Coffee. Tingnan natin yung anak mo, Coffee. Bisitahin natin yung mga bebe mo. Ay, sayang. Ayan, tig tignan natin yung bebe ni Coffee, no? Yung mga bebe niya. Ayan, oh. Wow.
Yan yung baby ni Coffee. Kita nyo ba? Doon sa dulo, no? Coffee. Ayun pa, oh. Kita doon, no? Wow, isa. Merong mga medyo brown. Tapos merong black and white ang color. Meron doon isa, black and white and brown ang color, no? Kulay puti. No? Coffee, no? Galit ka? So, lima siya. Anim yata. Andun pa yung dalawa. Yun. Okay, takpan natin to, no? Kasi baka mahulog yung mga aso na to, oh. Yan. Kaya ito ang sinasara. Sara natin siya. Yan, nakasara siya. Tapos ito yung binubuksan natin para hindi mahulog yung mga aso na narito. Dito dumadaan si Coffee para padidiin at bisitahin yung mga tuta niya. Di ba, Coffee? Ay, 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 ay. <laughs> Gusto na ang coffee ko. Huh? Nakapanganak ka rin. Kaya yung mga dede ni Coffee, oh, yan, oh. Yan. Medyo malalaki siya kasi nga maraming gatas. Di ba, Coffee, no? So, yan po yung update sa panganganak ni Coffee. Yung tatay niya nandoon, si, si Pepsi, yung tatay ng mga anak niya.
Ito, oh.
So, nag-garden lang tayo rito, ano, kasama si nanay. So, nanghihingi ako ng aloe vera, dadalhin natin sa Calapan.
Ito, oh. Ito na lang maliit dahil.
So, habang hinihintay natin yung mga kasama natin, nag-iikot lang tayo rito sa garden, dito sa bahay. Kaya, ito yung itsura ng garden namin.
Padala.
<laughs> Puro iba na, no? May mga gulay, saluyot, ayan. Talbos ng kamote, sitaw, mga tanim nila, ayan, ang mga sitaw, saluyot, ayan.
Sarap picturan mo tong alubira, oh. Maganda.
Mga bulaklak. Pero itong buko natin, ano, ah, na apektuhan siya ng El Nino.
Nakaw bagay ito.
Lumiit ang mga bunga, tapos halos walang laman ng loob. Kaya hindi natin alam kung kailan siya makaka-recover. Even yun, no, daming bunga ng ano. Andito na pala yung mga kasama natin, kararating lang. So paalam na tayo kay nanay. May mga mulberry din dito na mga tanim, ano. Yan. Mga okra, tanim nila. Ayan, mga okra. Ayan.
Kapalap magkita sa
So, lakad na tayo mga ka-Onyx, no.
Walang kalbo sa bahay. Ay, kuya pala.
Paalam na tayo. Nandiyan na yung mga kasama natin. Pupunta tayo ngayon ng Central at pupunta tayo sa mga organic farms.
Sawa ang magdala bukas ng mapaya.
Titignan natin yung mga interventions na ibinigay natin doon, kung ano na nangyari sa mga pinatayo natin at binigay natin, pinatayo natin mga infrastructure at mga ibinigay natin interventions, mga equipment sa mga organic farmers.
Hindi mabuhay ng ate. Ate!